Tila lumabas na nga ang katotohanan patungkol sa isyo kay Sandro Mulak at sa dalawang GMA executives na sina Jojo Nones at Richard Cruz, ito nga ay matapos linawin ni Sandro sa Senate hearing ang mga bintang nito sa dalawang executive. Dinetalye nga ni Sandro one by one kung paano siya sinet up ni na Jojo at Richard upang makuha ng mga ito ang pakay sa kanya. Emosyonal nga na inalala ni Sandro ang bangungot na pinagdaanan nito sa kamay ng dalawang Becky. Ayon kay Sen. Jingoy Estrada matibay daw ang ebidensyang isinumite ni Sandro sa kinauukulan at nakita din daw ng senador ang sinapit ng pribadong parte ng katawan ni Sandro. Kaya nagdesisyon daw ang korte na tuluyan ng ikulong sina Jojo at Richard dahil napatunayan na totoo ang sumbong ni Sandro mula. Narito panoorin ang video. Meron pungusyon para patawan si Jojo Nones ng punteng dahil object ng pinag ito at pinag-uutos. that arm. Mm -hmm. Bring him to well, the, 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 the detention center. Yes You're not only lawyering for Mr. Gerard Santos, am I correct? Yeah. I'm also here as an independent resource person. Ah, yes. Because you're handling cases relative to these issues. Ah, yes. You're correct. Yes. You're All right. Ah, right. anila right. I heard before uh, during the lunch you were uh, uh, saying that you're you're handling two cases. bill folded like a straw. Tapos pinahikip niya yung bata. pinasingkot niya yung bata. The first time lang ng bata. And there was really sexual abuse. There was really sexual abuse. So sir, they kept on denying it. They kept on denying it. Sir, bakit po si Sir Mr. Nones na Bakit po yung isa po, hindi. Hindi naman sasalita isa eh. The, but, mga sumunod na rin yan kasi yung tungkol sa sexual abuse, sexual assault. Eh talaga, kasi pag binasa ko lahat malaswa. Malaswa. hindi, that's not for public consumption yun uh, talagang yung ginawa, Ito yung detalyadong ginawa sa bata. Pero so, sa executive session, hindi detalye rin uh, Hindi na, because alam ko na eh, hmm. base sa investigation na ginawa ko, and he confirmed it. Hmm. Alam ko so, na Si Sandro ng detalye, yung sa Ake David, Ha? Huh? Si Sandro. Yes, binasa ko David. Pero so, sa executive session, hindi na niya yung... Hindi na. Kasi binasa ko na Ake David. Ang an t-shirt, ang pantalon, usual. Well, so, ang problema kasi dito, ang problema kasi dito, this has been going on sa movie industry. Not only males, even females. Siguro na 80s, 90s, but siyempre gusto ko sumikat. Lapit ako sa mga high-ups, sa mga director, sa mga, sa mga kinaukulan para sumikat ako. Ganun lang. Pati babae, hindi lang lalaki. Sir, hanggang kailan yung po siya i-hold in contempt? Eh, depende sa chair yan. Hanggang po, agad po sabi siya ng totoo.